O, number one. Number one na po tayo. Hindi ka pa handa kung kailangan mo ng pera agad. Ha? Eh kaya ang gusto ko mag-business eh. Kailangan ko agad ng pera, pero tatandaan nyo, ang negosyo po is an investment. And then, in running a business, kailangan, it takes time. Oh, parang ano yan? It takes time to make a change. Uh-uh. <laughs> Don't expect na magkakaroon ka ng ano, tinatawag na success overnight, no? Alam mo yung parang nagtanim ka ba? Pag nagtanim ka ng punong mangga, taon ang bibilangin mo bago ito'y tumubo. Ganon din po ang pagnenegosyo. Hindi po yung biglang na lang nagtanim ka, bukas toge na po siya. At kung pilit mo talagang hilain yung tanim mo, ay kailan ka ba lalaki, kailan ka lalaki, mababansot po yan at mamamatay yung tinanim nyo. Di ba? Kailangan magbayad ka ng upa. Di ba? Kailangan magbayad ka ng tao mo. Di ba? Oo. Kailangan, ang dami pong gastusin. In other words, pag kumikita na kayo sa negosyo, hindi nyo pwedeng bal-, i-, ano, gagastusin ang kita nyo. Ang kailangan yung kinikita nyo, ibabalik nyo sa negosyo. Di ba kailangan mo magbayad ng supplier, ng utang, you need to pay your employees. Ganyan talaga ang realidad. Ang iba, umaabot pa ng taon para mabawi lang yung puhunan. Kaya kung ngayon ay may sapat kang sweldo, di ba? Huwag ka muna mag-resign. Keep your job. Pagkatapos mag-sideline ka muna. No? Mag-ipon ka pang negosyo mo. Kung kailangan mo ng extra income, extra hustle lang. Di ba? Dapat legal, maayos, wala tayong niloloko. Hindi pwede yung trip-trip mo lang. Nakita mo lang sa social media, nainggit ka lang, tapos papasok ka, tapos pagkatapos ayaw ka na. Kung gusto mo pang patagalan na negosyo, kailangan handa ka. Oo. Kailangan magsakripisyo ka, lalo na yung unang taon, yan ang magiging puhunan mo. Walang tulog. Ikaw yung magluluto. Kung ikaw yung magbenta ng pagkain, ikaw magluluto, ikaw magpapackage, ikaw magmamalengke, ikaw magde-deliver, ikaw lahat. Oo, yun po talaga. Mamumuhunan ka. Pangalawa, hindi ka pa rin handa sa pagnenegosyo kung wala kang tinatawag na mental toughness. Yes! Hindi mo rin kaya mag-lead ng ibang sarili kung hindi mo kayang i-lead ang iyong sarili. Di ba? Yun yung tinatawag na self-leadership eh. Leadership by example. Ang laki ng responsibilidad ng pagkakaroon ng negosyo. Isipin mo kung paano mo, una lang, ah, ito lang, pag-usapan natin, nababayaran mo ba yung bills mo, yung loans mo, di ba? Sa pangsarili mong gastos. Kung hindi mo kayang bayaran, eh wala, hindi mo rin mababayaran sa negosyo mo. Namamanage mo ba yung personal finance mo? Kung hindi mo kayang <laughs> ma-manage ang personal finance mo, hindi mo rin mamamanage ang business finance mo. Kaya kailangan po, eh, may mga bills tayong binabayaran, kailangan mo, di ba? Matuto. O, ito pa. Eh gusto ko talagang, Chinky, magnegosyo. Kaya mo ba ibenta sarili mo?
Ano ibig sabihin benta? I-market ang sarili mo. Kung hindi mo kayang i-market ang sarili mo, hindi mo rin kayang i-market ang produkto at negosyo mo. Kailangan maging creative ka. Di ba? Kaya nga parati kong sinasabi, uh, ang pinaka-best niyan is you sell yourself. Eh. Huh? Chinkee, ako ibebenta ko yung sarili ko. Alam mo ba, araw-araw nagbebenta ka na hindi mo napapansin. The mere fact, pumunta ka sa H R. Di ba? Tinanong ka ng H R, why should we hire you? Ano sinabi mo? I'm hardworking, I'm willing to do whatever it takes, di ba? Uh, ako naman, I work longer hours, I'm very teachable. Anong ginagawa mo? Binebenta mo na yung sarili mo.
Yeah, baby!
Tama?
<laughs>
Meron ka ba nakita? Why should we hire you? Alam mo, kasi ano eh, tamad ako eh. Wala akong katorya-torya eh. Alam mo talaga, napilitan na ako mag-apply dahil sinabi ng nanay ko. Wow, tingnan nga natin kung ma-hire ka. So ganun din po, since kailangan mo ng clients, you need also to know how to market your products and services. Di ba? Kaya nga, in short, you need to meet different people and learn how to deal with other people, how to market. Kaya kailangan mag-aral ka. Hindi pwedeng mahiyain sa negosyo. O pag tinanong ng tao, ano ba yung negosyo mo? Sagot mo, secret. Eh, paano rin kita mo? Secret. Kaya mahalaga na talagang alam mo kung ano yung pinapasok mo. At pangatlo, paano malalaman na talaga hindi ka talaga pang negosyo, you know, no? Hindi mo pa alam, kung hindi mo alam kung paano magpatakbo ng negosyo, hindi mo rin alam ang industry. Halimbawa, o ayan, pag-usapan natin food industry. Kailangan alamin mo, o kailangan mo ba ng permit? Marunong ka ba magluto? Ano mga legalities? Anong kailangan mo? Ano mga certification? Di ba? Para ikaw ay ready na for operation. Kailangan mo lahat alamin. Saan ka bibili? Suppliers, di ba? At pag may supplier ka, hindi lang dapat iisa ang supplier mo. Bakit? Oras na nagtaas ng presyo ang supplier mo, wala kang choice kundi magtataas ka ng presyo ng produkto. Patay ka na. Paano kung wala ring supply? Yun po yung nangyari sa isang kaibigan ko. Meron siyang restaurant, business. Iisa lang supplier ng kanyang bigas. Eh, naubos ang supply ng kanyang big, uh, na supplier. Ano nangyari? Wala siya naibentang bigas. Lugi siya. At syempre, mahalaga rin alam natin kung sino-sino po ang dapat na makakasama natin sa ating negosyo, di ba? Ah, lalo na yung tinatawag natin na mga ka-partners. Sino ba yung mga tinatawag natin pinagkakatiwalaan? At alam nyo, huwag kayo masyadong magtiwala sa tao. Lalo na kung wala pa kayong sistema. Bakit? Kung pinatakbo mo sa ibang tao, after six months, sila na may-ari. Baka makupitan ka, kaya kailangan muna may check and balance muna sa system. Ano ba ang qualifications nila na bago mo sila i-hire? Do not hire just because of hiring. Ay, kaibigan ko naman, pinagkakatiwalaan ko naman eh. Alam mo sino pwede manloko sa atin? Ang mga taong pwedeng ay, pinagkakatiwalaan mo. And tatandaan nyo lalo sa pagnenegosyo. I don't know if you agree with this. The people who are closest to us are the people who can hurt us most. Dapat ang papasukan mong negosyo ay dapat yung kaalaman mo, karunungan mo, 'di ba? Dapat passion mo, dapat magaling ka, alam mo yung ginagawa mo. Kaya para sa mga taong wala pang alam, Bago ka magnegosyo, mag-invest muna. Saan? Sa kaalaman, karunungan. Huwag kang manghihinayang na palawakin ang iyong kaalaman kasi ito ang pinakauna mong puhunan. Bakit ko sinasabi to? Mahirap mag-drive ng isang sasakyan pag di mo alam. Agree? Mahirap mag-swimming pag di mo alam. Mahirap din mag-bike pag di mo alam. At pag nag-swimming, nag-bike ka at nag-drive ka na hindi mo alam ano mangyari, malulunod ka, madidisgrasya ka. Ganon din sa pagnenegosyo, hindi mo alam paano magnegosyo, gusto mo lang, gusto mo lang kumita, o magnegosyo ka na hindi mo alam, ano mangyari? Malulugi ka, mai-scam ka. Kaya mag-aral muna. Di ba? Tatandaan, ang pagyaman po ay napag-aaralan.